Kabilaan!
Nabuking! Bukod kay Antoinette, may bata Ay, ay, ay!
Kabilaan! Kabilaan, Papa! Kabilaan! Kabilaan!
Nabuking!
Whamos Cruz, binastos si Boss Toyo. Viral ngayon sa social media ang isang clip na mula nga sa vlog ni Boss Toyo na kung saan magkasama nga sila ni Whamos Cruz. Ang goal ng collaboration vlog na ito ni Boss Toyo at ni Whamos Cruz ay para maghanap ng taong matutulungan. At napili nga nila ang isang Angkas rider na nakita nila sa kalsada. Napagkasundoan nga ni Boss Toyo at ni Whamos Cruz na ipamili ng mga grocery ang nasabi Angkas rider para may maiuwi nga ito na grocery sa kanyang pamilya. Fast forward, habang nasa grocery nga si Whamos Cruz at Boss Toyo kasama ang napili nilang Angkas rider. Pumunta na nga sila sa counter upang nga magbayad. Ngunit, hindi nga nagustuhan ng mga netizens ang ginawa umanong pambababoy ni Whamos Cruz kay Boss Toyo. Dahil habang kumakain si Whamos Cruz ng kanyang chicharon na dala-dala, kumuha ito ng isang piraso at sabay niyang dinilaan ng paikot-ikot. Kasunod nga nito ay ipinakain niya ito kay Boss Toyo. Lalong kumulo nga ang dugo ng mga netizens matapos ulitin nga ni Whamos Cruz ang pagdila at paglaway sa chicharon bago nga ito ay pinakain sa Angkas rider na kanilang napili. Kapansin-pansin naman nga na hindi nagalit si Boss Toyo at ang Angkas rider. Ngunit marami nga mga netizens ang nandiri at hindi nagustuhan ang ginawa ni Whamos Cruz. Narito nga ang ilan sa komento ng netizens. Anila, hindi mo ba alam ang pagkatao ni Boss Toyo? Huwag kang pabida. Parang walang pinag-aralan. Hindi ginagalang pagkain. Sinasalahula, kakadiri. Dati, down to earth si Whamos. Ngayon, laki ng pinagbago. Di na nakakatuwa. Pati yung rider, di na ginalang. Mali nga naman yung ganong biro. Kahit sa inyo gawin yon, sigurado magagalit kayo. Sana lang di magalit si Toyo. Kadiri, hindi na tama yung content. Bad vlogger.
Oh, ayoko na. Siya, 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 baka mo.
Kayo guys, ano ang masasabi nyo tungkol dito? I-komento yan below at ating pag-usapan.